Ito nga pala yung mga specialty rito sa Aurora, yung kagaya niya yung bukayo, parang dito sa atin yan. Sobrang dami ng mga tuyo, dilis, pusit at kung ano-ano pa rito.
Ah, bili mo.
Ito nga nga, bestseller daw. Sa mga may gusto.
Mga pulis, matakot sa ganyan.
Oo nga.
<laughs> Para di sila antukin sa pisto nila.
Ay, ganun.
O mga pulis, bumibira nila.
Oh, mga pulis, nakakita ko nagaganyan.
May tama yan, si.
May
Oo, nak-
Oh, may tama nga yan.
tama nga yan.
nakakagising lang pag pulis.
May mga kasama akong Nepali, mahilig sa ganito. Yung mga Nepali.
Oo, kaya sir, pinapanatan ng mga
Masasarap nga rin pala yung mga tuyo rito, lalo na yung suka dito. Yung suka rito, tuba. Tapos ang mumura pa ng mga tuyo rito, mga pusit. Lalong-lalo yung mga fresh na isda rito, sobrang mumura. Sarap talaga mamili rito at iuwi rito sa Bulacan. May nakita nga ako ditong pusit, napakalaking pusit dito. At sobrang generous nito ni ate, ang dami niyang pinamigay na freebies sa amin. Bali, apat lang yung pinang sa akin ate.
Ay, pag tinignan ko yung freebie natin.
Ganun lang kahit
Ah, bili mo.
Sa akin, sa akin ba to ate?
Sige, pwede mo nang gamitin sa anak ko. Yan nga lang, Maring yan.
Dalawa lang kay Joy.
Makain pa to sila yan.
Ito, hindi
Dalawa lang. Hindi, dalawa lang.
hindi maalat. Eh, ano to, tamban dito?
Hindi, lupoy. Ang tamban, eto.
Ito lupoy.
Eto ang tamban.
Ah, ito ha. Kaya lang, kasi siya rin to. Hmm. Ito maganda.
Okay na to, anak ko. Okay na to.
Ito maganda malaki.